Mga ka-idol, isa pong mapagpalang hapon mga ka-idol. Nandito po ako ngayon sa street namin mga ka-idol. Kung saan ay titingnan namin yung tubig dito mga ka-idol. Ayan o. Ayan mga ka-idol. Punta po ako dito sa alam namin ay medyo tumataas na ang aming ano mga ka-idol. Ayan o.
Hi guys!
Ayan mga ka-idol. Hello mga ka-idol.
Mga idol!
Idol, shout out dyan, Jishan. Idol Jishan. Ayan o. Oh, ay mga ka-idol oh. Ayan oh, may tubig na rito sa amin. Ayan. Ayan si Kuya Idol, Kuya Kokoy. Oh, si Rigor Vlog. Ayan. Dito. Ito mga kaidol, pupunta natin si Ninong Ruli at nag-ano sila mga kaidol. Ng kakarpa. Ay, dalag. Ayan. Ating titingnan dito ang ano ni Ninong. Oh, po Ninong. Ito. Ayan si Ninong. Nang mimiwas. Wala, nang. Ayun si Kabagis mga kaidol, ayun oh. Kukuha si Kabagis ng tilapia. Ayun oh. Si Kabagis. Sasakay tayo dito sa bangka mga kaidol. Kunyari ay piling tayo na mga kaidol. Tara na, punta na tayo sa isla. Sa isla ng ano, ng Pulong Tablo. <laughs> Ayan mga kaidol oh. Eh, tingnan natin yung panghuli ni Ninong ng dalag.
Siniswerte, bayawak ang mahuli.
Ayan na, palapit na. Ayan na, palapit. Ayan na. Ay, tumalon. Tumalon mga kaidol. Ay,
Sa itong mga minute.
Ha? Ay, kahit doon, ting, walang mintis, ting, tilapia. Walang mintis. Doon. Dapat sumama kay. Ha? Ah, kaya, daming papamingwit eh. Sa akin, ano nga lang yung ginamit ko eh. Yung imbento lang, imbento lang.
Butas, ito ang butas ako.
Ano? Ah, kaidol. Nandito kami sa bangka mga kaidol. Ayan o. Walang huli si Ninong. Eh, yun mga kaidol oh. Nagdadalag siya eh, walang mang mahuli. Ayun oh. Nahabol yung ano. Nahabol yung pain.
Sana mahuli na idol to para hindi na nahirapan ng kababato.
Ayan.